Kasalanan ba talaga ang pagsisinungaling sa lahat ng pagkakataon? O may mga kwento sa Biblia na tila kinatigan ang pagsisinungaling o kahit pinuri pa ang taong nagsisinungaling? Maraming tao ang naguguluhan sa isyong ito. Kaya halina't tuklasin natin ang mga makasaysayang kwento sa Biblia tungkol sa kasinungalingan at kung paano ito tiningnan ng Diyos. Unahin natin ang mga kwento na malinaw ang mensahe na ang pagsisinungaling ay kasalanan at may mabigat na kaparusahan. Ang una ay sa Acts chapter five, si Ananias at Sapphira, isang mag-asawa na nagbenta ng lupa at nagsinungaling tungkol sa halagang kanilang ibinigay sa simbahan. Ipinakita nila na buong halaga ang kanilang donasyon, pero may itinabi pala sila. Alam ng Diyos ang totoo at parehong bigla silang namatay. Matindi ang pangyayaring ito. Pangalawa, sa Proverbs twelve twenty-two, sabi dito, kasuklam-suklam sa Diyos ang sinungaling na labi, ngunit kalugod-lugod sa Kanya ang taong tapat. Ibig sabihin, hindi lang basta ayaw ng Diyos sa kasinungalingan, galit siya rito. Pangatlo, sa Revelation chapter twenty-one verse eight, isa ito sa pinakadiretsong babala. Ang lahat ng sinungaling ay itatapon sa lawa ng apoy. Kasama ang mga sinungaling sa listahan ng mga makasalanang may kaparusahan sa huli. At ang pang-apat ay sa John chapter eight verse forty-four. Dito sinabi mismo ni Jesus na si Satanas ay ama ng kasinungalingan. Kapag tayo ay nagsisinungaling, parang tinanggap natin ang impluwensya ni Satanas. Kaya sa mga talatang ito malinaw ang pagsisinungaling ay kasalanan at may seryosong kaparusahan. Pero hindi diyan nagtapos ang usapan. May mga kwento rin sa Biblia kung saan may nagsisinungaling pero hindi sila pinarusahan. Sa katunayan, tila pinaboran pa sila ng Diyos. Una, si Rahab sa Joshua chapter two. Isa siyang babaeng taga-Jericho na nagtago sa mga espiya ng Israel. Nang hinanap sila ng mga sundalo ng hari, nagsinungaling si Rahab. Sinabi niyang wala na ang mga espiya, kahit tinago niya pala sila sa bubungan. Ang resulta, naligtas ang mga espiya at kalaunan, naligtas rin ang buong pamilya ni Rahab. At sa bagong tipan, binanggit pa siya bilang huwaran ng pananampalataya. Hindi pinuri ang kanyang kasinungalingan, pero pinuri ang kanyang pananampalataya at tapang. Pangalawa, sa Exodus chapter one, ay ang mga kumadrona ng mga Hebreo.
Inutusan sila ni Paraon na patayin ang mga sanggol na lalaki. Pero nagsinungaling sila. Sabi nila, masyadong mabilis manganak ang mga Hebreohanong babae, kaya hindi nila naabutan at patayin ang mga sanggol na lalaki. Dahil dito, maraming buhay ang naligtas. At ano ang tugon ng Diyos? Binasbasan niya ang mga kumadrona at pinagpala pa ang kanilang mga pamilya. Pangatlo, si Abraham sa Genesis chapter twelve at chapter twenty. Dalawang beses niyang sinabi na si Sarah ay kanyang kapatid, hindi asawa, dahil takot siyang patayin. Dahil ang layunin ni Abraham dito ay maligtas siya at ang buong pamilya sa inaakalang patayin siya ng dahil ni Sarah. Bagamat nalinlang ang mga hari, hindi pinarusahan si Abraham. Sa halip, ang mga hari pa ang nakaranas ng abala at nanaginip mula sa Diyos bilang babala. Pang-apat ay si Jacob sa Genesis chapter twenty-seven. Kasabwat ang kanyang ina, niloko niya ang amang si Isaac para makuha ang basbas na dapat sana kay Esau. Ginamit niya ang balahibo ng kambing para magkunwaring si Esau. Bagamat nagdulot ito ng hidwaan sa pamilya, hindi nawala ang pagpapala ng Diyos kay Jacob. Kaya dito makikita natin, hindi laging hinatulan ng Diyos ang mga taong nagsinungaling. Minsan pa nga naging bahagi sila ng kanyang plano. Pero tandaan, hindi ibig sabihin nito ay pinagtibay ang kasinungalingan. Sa halip, ginamit ng Diyos ang sitwasyon para isakatuparan ang kanyang layunin. Hindi kailanman iniendorso ang kasinungalingan. Sa halip, may babala ito. Kung susuriin natin ang kabuuhan ng Biblia, malinaw na kasalanan ang kasinungalingan. Ayaw ito ng Diyos, pero may mga bihirang sitwasyon, lalo na sa mga delikadong panahon, na ang pagsisinungaling ay hindi hinatulan ng diretso. Bakit? Sa mga kwento ni Rahab, mga kumadrona at Abraham, ang pagsisinungaling ay ginawa para magligtas ng buhay. Hindi para sa pansariling interes, kundi bilang isang hakbang ng pananampalataya. Sa ganitong mga sitwasyon, tila mas pinahalagahan ng Diyos ang puso at layunin sa pagligtas ng buhay mula sa madaling kapahamakan at kamatayan kahit sa paraang pagsisinungaling. Sa James chapter two verse twenty-five, si Rahab ay pinuri dahil sa kanyang gawaing may pananampalataya. Hindi dahil sa kanyang kasinungalingan, pero sa kabuuhang panindigan niya.
Ang kasinungalingan ni Jacob at Rebeka ay hindi tinuring na katanggap-tanggap sa moral na pananaw. Pero ginamit ito ng Diyos para tuparin ang pangakong tipan kay Abraham. Ibig sabihin, ang kasinungalingan ay ginamit lamang ng Diyos, hindi pinaboran at iniendorso. Sa halip, matindi pa rin ang kaparusahan ang naghihintay nina Rebeka at Jacob at hindi pagpapala. Ganito ang nangyari nina Jacob at ng kanyang ina na si Rebeka. Mali ang ginawang panlilinglang. Sa Genesis chapter twenty-seven, nilinglang nina Jacob at Rebeka si Isaac upang makuha ang basbas para sana kay Esau. Gumamit sila ng panlilinglang, pagbabalat kayo at pagsisinungaling. Hindi pinuri ng Biblia ang kanilang ginawa. Sa halip, nakita natin ang mabigat na kaparusahan. Tumakas si Jacob at matagal na nahiwalay sa kanyang pamilya. Hindi na muling nakita ni Rebeka ang kanyang paboritong anak at mga apo hanggang namatay siya. Nasira ang ugnayan ng dalawang pamilya dahil sa kawalan ng tiwala. Kaya malinaw ang ginawa nila ay mali. Ngunit mas malawak ang plano ng Diyos. Bago pa ipinanganak sina Jacob at Esau, sinabi ng Diyos, ang nakakatanda ay maglingkod sa nakakabata. Ibig sabihin, pinili ng Diyos si Jacob, hindi si Esau, upang magpatuloy ng pangako kay Abraham. Bahagi ng pangakong iyon ay ang pagbuo ng isang dakilang bansa, ang Israel, kung saan manggagaling ang Mesiyas na si Jesus. Kaya kahit mali ang ginawa ni Jacob at Rebeka, ginamit pa rin sila ng Diyos sa sitwasyong iyon para maisakatuparan ang layunin. Kaya ng Diyos gamitin ang pagkakamali ng tao para tuparin ang kanyang plano nang hindi kinukonsinti ang kasalanan. Bakit hinayaan ng Diyos? Dahil madalas sa Biblia, ang kalooban ng Diyos ay natutupad kahit sa kabila ng mga di perpektong tao. Pinahihintulutan ng Diyos ang kalayaan ng tao. Kaya rin niyang lumikha ng kabutihan mula sa gulo. Tandaan mo, si Jose na pinagbili ng kanyang mga kapatid, sabi niya, masama ang balak ninyo sa akin, pero ginamit iyon ng Diyos para sa kabutihan. Ito ang dapat nating pagnilayan. Mali ang panlinlang ni Jacob at Rebeka, pero ginamit ito ng Diyos para tuparin ang pangakong tipan kay Abraham na kay Jacob manggagaling ang bansang Israel.
Hindi ito dahilan para sabihing tama ang kasinungalingan, pero ipinakita nito na kayang gamitin ng Diyos ang ating kahinaan para sa kanyang mas mataas na layunin. Ang aral, mahalaga ang katotohanan. At sa pangkalahatan, kasalanan ang kasinungalingan. Pero tinuturo rin ng Biblia na hindi itim at puti ang lahat ng bagay. May mga pagkakataon na ginamit ng Diyos ang mga taong may kahinaan, kabilang na ang pagsisinungaling para sa kanyang mas dakilang layunin at lalo na sa pagligtas sa buhay sa hinaling kapahamakan o kamatayan. Ang tanong ngayon, paano natin pipiliin ang katotohanan sa gitna ng panganib? At ano ang mas mahalaga, ang pagiging tapat o ang pagligtas ng buhay?